Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang rason bakit hindi sumali sa Team France si Joel Embiid. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood papunta sa Chicago Bulls. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, sa pagtungtong pala nga po ni Joel Embiid sa Paris, France ay binatikos na nga po ito ng napakarami mga fans dito. Yes, marami na nga po sa mga French fans ang hindi natuwa kay Joel Embiid. Meron pa nga po dito nagsabi na kailangan nga daw po nitong ibalik ang kanyang passport gayong dapat nga daw po ay naglaro ito sa kanilang bansa. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, tatlong bansa nga po ang pwede sanang paglaruan ni Embiid, which is ang Cameroon, France at ang US. At may labas nga po na balita noon na posible nga daw po na piliin ni Embiid na maglaro sa national team ng France. Ngunit sa huli ay nakapagdesisyon na lamang nga po ito na maglaro sa Team USA para sa Paris Olympics. Ngunit hindi rin naman nga po ito nakapagtataka gayong kung sakali man nga po na maglaro sa Embiid sa France, ay masasapawan at mag-aagawan lamang nga po sila dito ng pwesto nila Victor Wembanyama at Rudy Gobert. Mas mabuti na lamang nga po na maglaro na lamang siya sa Team USA since nga po siya ang kanilang starting center ng kanilang kupunan. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade ng Los Angeles Lakers kay Christian Wood papunta sa Chicago Bulls. Kumalat nga po mga katrop sa social media nung nakarang araw ang balita na matapos nga na po na hindi makuha ng Lakers ang halos lahat ng kanilang mga target ngayong offseason, kagaya na lamang ni Jerami Grant, Lauri Markkanen at iba pa, ay usap-usapan na nga po ngayon sa social media na hihinto muna nga po si Rob Pelinka sa pagkikipagnegosasyon. Ngunit pinasinungalingan na rin naman nga po ito ng mismong NBA insider ng Lakers na si Jovan Buha ng The Athletic dahil hindi pa rin naman nga po tumitigil o humihinto ang plano ni Rob Pelinka na mapalakas ngayon ang kanilang lineup. Maliban rin nga po dyan ay kinumpirma na nga po nito ngayon na balak nga daw po nilang mag-offer ng trade package sa Bulls para makuha ang kanilang isa pang target na si Nikola Vucevic. Ayon nga po mga katrop sa balita, pwede nga po nila ditong i-offer sina D'Angelo Russell at Christian Wood na sasakto rin naman nga po sa salary ni Nikola Vucevic. Sa paraan ngang ito ay maibabalik nga po nila si Anthony Davis sa 4 na siyang tinutukoy nung nakaraan nila Marcus Cousins. Ayon nga dito mga katrops, pang MVP nga na po ang laruan ni Anthony Davis kapag may kasama itong big man.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.